Binawian na ng buhay habang ginagamot sa hospital si Marvin Ritos, ang lalaking sinampal at tumama ang ulo sa semento sa Barangay Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Ang biktima ay ilang araw na na-comatose at nito lamang umaga ay bumigay na ito. Sa imbestigasyon ng Kalibo PNP na nagkaroon umano ng komprontasyon ang biktima at ang itinuturong suspek na si alias Dodong dahil sa mga pananim sa tinitirhang lupa ng huli. Hanggang sa sinampal umano ito ng suspek sa ulo, dahilan para ito ay matumba at nabagok ang ulo sa semento at nawalan ito ng malay. Makalipas ang ilang araw ay umamin ang suspek sa nagawang krimen at sumuko sa barangay kapitan at itinurn over naman sa Kalibo PNP. Ngunit pinalaya rin dahil lumagpas na sa reglementary period sa pagsampa ng kaso. Sa ngayon ay hinihintay pa ang desisyon ng pamilya ni Ritos kung magsasampa ito ng karagdagang kaso laban kay Dodong. Balita mula rito sa lalawigan ng Aklan. Ito si ka-K5 Regeline Tornino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.